Hmm. Di ka na ni. Dito ka. Dito. Ibagtad ka tan kinajaltan mo pa. Hindi, sa sa diretso ka lang. Hindi, diretso ka dito. Harap ka dito.
Sumama no kanya na.
Tumawa ka kanya, sumawa ka kanya.
Harap kasta.
Ah, tuwa ka.
Tugaw.
Yan, upo ka lang muna. Ikaw ka maataw.
Nagleng pay sumaw dakes.
Ngayon, live po tayo ngayon sa araw ng Martes. Meron po tayong pasyente na uh, matagal nang may karamdaman. Hindi ka nakakatulog.
Oh, kapak na.
Ah, tapos na naninigas yung tiyan mo. Galing ka na sa ospital.
Oh.
Hmm. Hindi ka makakain.
Mm, madi.
Nangihina ka na. Patingin yung kamay mo. Labanan mo. Eh, kasi hindi biro ito, ha. Patingin yung kamay mo. Tingnan mo, mayroong halo sa'yo. Yung tiyan mo na kinakargahan. Matagal na pala yan. Bakit ngayon lang kayo nagpunta rito? Live mo, Tong. Hindi.
Video.
Ha?
Video.
Labanan mo, ha? Ha? Hmm. Tingnan natin para, oh, yung paa mo. Pakiramdaman natin yung isa. Yan. Dapat noon mo pa ninyo inano, dinala rito.
Hmm. Pikit, magdasal ka, ha? Sa pangalan Diyos Ama, sa pangalan Diyos Anak, sa pangalan Diyos Espiritu Santo. Amen. Hmm. Pasok. Tinawagan kita.
Mm.
Ah. Pasok.
Mm.
Gamutin mo.
Mm.
Ha?
Mm.
Gamutin mo. Aplusan mo.
Mm.
Aplusan mo.
Mm.
Aplusan mo. Bakit nandiyan ka sa katawan niya?
Mm. Mm.
Aplusan mo. Aplusan mo yung tiyan niya.
Mm. Mm.
Sige. Lawayan mo.
Mm.
Ha?
Na.
Ha?
Uh.
Sige.
Na.
Ano yung linagay mo?
Uh.
Ha? Sino ka?
Mm. Mm.
Ha? Gamutin mo na, ha?
Uh. Uh.
Ha?
Mm.
Alisin mo na yun sa tiyan niya, ha?
Uh. Mm.
Ha?
Ah.
Alisin mo na yan, ha?
Uh.
Ha?
Mm.
Gamutin mo na ito, ha?
Ah.
Ha? Tanggalin mo na yan, ha?
Mm.
Ha?
Mm.
Ha? Sige, dalawang kamay.
Mm.
Aplusan mo.
Mm.
Alisin mo na yun nandyan sa kuwan.
Uh.
Alisin mo lahat yung nandyan sa tiyan niya.
Uh.
Sige, aplusan mo lahat. Sige, bilisan mo, dalawang kamay. Tanggalin mo lahat yan.
Mm.
Nilalagay mo sa tiyan niya.
Mm. Mm.
Ha? Tanggalin mo na yan, ha?
Ah.
Ha?
Uh.
Ha?
Mm.
Hmm. Ano ka, babae, lalaki?
Mm. Ah.
Ha?
Uh.
Ha?
Ah.
Ano ka, babae, lalaki?
Ah. Babae.
Babae. Sige, aplusan.
Babae. Uh.
Hmm, alisin mo na. Sige.
Babae.
Babae. Sige.
Babae.
Aplusin mo. Aplusan mo.
Mm.
Lawayan mo.
Uh.
Lawayan mo.
Uh.
Sige, tanggalin mo.
Mm.
Lahat ng isa sa tiyan niya. Iyagis mo. O, ha?
Oh. Mm.
Ilan kayo gumagawa?
Uh.
Ha?
Uh.
Isa lang.
Mm.
Ha?
Uh.
Hmm, bakit mo ginagawa ito, ha?
Uh.
Bakit mo ginagawa ito?
Uh. Uh.
Nainggit ka?
Uh.
Ano?
Uh.
Ano?
Uh.
Bakit mo ginagawa nga ito?
Mm.
Ha? Alisin mo na, ha?
Mm. Mm.
Sige, aplusan mo dalawang beses.
Mm.
Aplusan mo na ng gusto sa tiyan niya. Tanggalin mo na ito, ha?
Uh.
Ha?
Uh.
Pagalingin mo, ha?
Ah.
Ha? Pagalingin mo ito, ha?
Uh.
Ha?
Uh.
Hmm, sige, bilisan mo, aplusan mo.
Uh.
Lahat, yagis mo. Buong katawan.
Uh.
Tanggalin mo lahat yan.
Mm.
Sige. Ha?
Mm. Uh.
<coughs> Sige, bilisan mo, tanggalin mo lahat yan.
Uh. Mm.
Ito po, naka-live po tayo ngayon.
Mm.
Itong pasyente natin. Uh, sobrang, ano, pinahirapan.
Ah.
Ha? Tanggalin mo na yan, ha?
Mm.
Wala ka nang ititira, ha?
Oh.
Ha? Simula ngayon, ha?
Ah.
Ha?
Ah.
Sige, bilisan mo pa, haplusan mo pa.
Wala.
Wala na.
Wala na.
Tinanggal mo na lahat yan.
Oo.
Sigurado ka.
Opo.
Huwag ka nang babalik.
Oo.
Ha? Ha? Bakit kasi ginagawa mo ito sa kanya?
Wala.
Wala. Ha? Bakit mo ginagawa nga? Ha? Anong dahilan? Ha? Anong dahilan? Ha? Anong dahilan? Ha? Ha? Tanggalin mo na. Kaya haplusan mo pa, haplusan mo pa, buong katawan, tayagis mo na.
Yung paa mo pa.
Pagalingin mo na ito, ha? Ha? Pagalingin mo na. Ha? Pagalingin mo na. Ha? Hmm. Simula ngayon, ha? Alisin mo na. Ha? Taga saan kang gumagawa ka? Ha? Ha?
Ay, sana, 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 sana.
Hmm. Hmm. Sige, alisin mo na ito, ha?
Uh,
Ha?
Mm.
Simula ngayon, pagalingin mo na.
uh,
Inuubos mo na yung pera nila sa ospital. Ginagawa mo ito sa kanya. Ha? Tanggalin mo na. Hindi ka man lang naawa. Ha? Sige, haplusan mo pa. Haplusan mo pa. Huwag kang titigil ng hanggat hindi ko sinasabi. Alisin mo yung linagay mo sa tiyan niya. Yung, kwan, yung hangin. Anong linagay mo?
Ay, wala.
Ha?
Uh, wala.
Hangin. Wala na.
Uh, uh,
Hmm, tinanggal mo na. Simula ngayon, alis ka na. Ha?
wala na.
Ha? Sigurado ka?
Uh, uh, oh, wala na.
Hmm, wala na. Ha?
Uh, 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 ah, uh, uh.
Pagalingin mo na ito. Ha? Sa pangalan Diyos Ama, sa pangalan Diyos Anak, sa pangalan Diyos Espiritu Santo. Amen. Hawakan mo. Okay ka lang?
Uh,
Ha?
eh,
Tubig.
mm, uh,
Ha? Hmm, dapat noon pa sana.
mm,
Sus.
Igwi mo na ko ah.
uh, mm,
Kita gamgamudan da na eh.
Gamudan da, babae tayo gamgamo.
mm,
Babae.
mm, mm,
<coughs>
Mabubusis na mo ida nilabang.
Dalabang.
Eh, meron ka danong.
mm, uh,
Okay ka lang? Hindi.
Cinco.
Thank you ka na.
Hmm. Sana gumaling ka na.
Uh, mm,
Dapat noon pa sa ninyo inano. Hmm.
uh.
Sige.